Kumusta mga kaibigan, mga kapwa mangingisda at mahilig sa mga adventure? Ako nga pala ang inyong lingkod at handa na naman tayong sumisid sa pinakamainit na usapan, ang ating forecast sa kagat ng isda. Ngayong araw, ikadalawamput apat ng Nobyembre, dalawang libo dalawamput lima, may dala tayong napakakomplikadong panahon. Ngunit huwag kayong mag-alala, mayroon akong mga sikreto at tip para sa inyo. Ang araw na ito ay siguradong magiging isang pagsubok, ngunit ang mga matatalino at handa ay may malaking tsansa na umuwi na may bitbit na huli. Para sa mga target species natin ngayon, let's focus sa tatlong paborito na kayang umangkop sa pabago-bagong panahon. Una, ang ating mga hari ng bahura, ang maya-maya or red snapper at ang lapu-lapu or grouper. Dahil sa init ng tubig at posibleng pag-ulan, malamang na lumalim-lalim sila ng kaunti o maghanap ng kublihan sa mga istruktura ng bahura o mga batuhan. Hanapin sila sa lalim na mula lima hanggang kinse metros, lalo na sa mga gilid ng mga drop-off. Ang live bait tulad ng maliliit na isda o hipon or kaya'y sariwang cut bait ang pinakamabisa. Subukan din ang mga jigs, lalo na kung bumaba ang pressure bago ang ulan. Ang maagang umaga o hapon, bago o pagkatapos ng buhos ng ulan, ang magandang timing para sa kanila. Pangalawa, para sa mga thrill seeker, ang talakitok o trevally. Kilala ang mga ito sa kanilang lakas at bilis. Sa ganitong panahon na may biglaang pagbabago sa pressure dahil sa thunderstorms, maaaring maging aktibo sila lalo na sa mga gilid ng kipot, malapit sa mga pier o sa mga estero na may malakas na agos. Gumamit ng mga surface lure tulad ng poppers or stick baits sa mga oras na humina ang hangin or kaya'y mabilis na mag-jig gamit ang metal jigs kung nasa mas malalim na lugar sila. Ang maliliit na isda tulad ng dilis bilang live bait ay epektibo rin. Pangatlo, para sa mga freshwater or brackish water enthusiast, ang ating pambansang isda, ang bangus o milkfish. Sa mga fish pond o estero, ang bangus ay maaaring maging kapritsoso kapag mainit at may banta ng ulan. Humanap ng mga lugar na may lilim or mas malalim na bahagi.
Ang pangangati sa ibabaw ng tubig gamit ang tinapay, algae o maliliit na insekto ay maaaring gumana, lalo na kung may kalmado ang panahon. Ngayon, pag-usapan natin ang mga kondisyon. Ayon sa ating datos, ang panahon sa Pilipinas, partikular sa Metro Manila, para sa ikadalawamput apat ng Nobyembre ay magiging mainit at mahalumigmig. Asahan ang temperatura na mula dalawampu't anim na degrees Celsius hanggang tatlumpu't isang degrees Celsius. May mataas na posibilidad ng pag-ulan at pagkulog sa buong araw na may pitumpu't limang porsyentong tsansa. Ang halumigmig ay mananatili sa mataas na walumpu't walo hanggang siyamnapung porsyento at ang hangin ay magiging mahina, nasa sampung kilometro bawat oras. Ang biglaang pagbabago sa atmospheric pressure na dala ng mga thunderstorms ay malaki ang epekto sa mood ng isda. Madalas silang nagiging mas aktibo bago ang bagyo at pagkatapos ay bumababa ang kanilang aktibidad sa kasagsagan nito. Ang temperatura ng tubig sa mga coastal areas ay nananatiling mainit, nasa average na dalawampu't walong punto siyam na degrees Celsius hanggang tatlumput punto isang degrees Celsius. Ang mainit na tubig ay nangangahulugang aktibo ang metabolismo ng isda, ngunit maaari rin silang maghanap ng mas malalim at mas malamig na bahagi kung masyadong matindi ang init. Para naman sa buwan, ngayong ikadalawamput apat ng Nobyembre, nasa yugto tayo ng waxing crescent or pagsikat ng buwan. Ang buwan ay may labing apat hanggang labing pitong porsyentong iluminasyon at nasa apat na araw pa lamang ang gulang ng lunar cycle. Sa tradisyon ng pangingisda, ang waxing crescent ay itinuturing na may katamtamang epekto sa kagat ng isda. Hindi ito ang pinakamahusay, ngunit hindi rin ang pinakamalala. Gayunpaman, sa mga kondisyon ng panahon na may pag-ulan at pagkulog, ang epekto ng buwan ay maaaring ma-override ng mas matinding impluwensya ng lagay ng panahon. Kaya mga kaibigan, ang aking pangkalahatang pagtatasa sa kagat ng isda ngayong ikadalawamput apat ng Nobyembre, dalawang libo dalawamput lima ay ang kagat ay magiging kapritsoso. Ito ay dahil sa mataas na tsansa ng thunderstorms at pag-ulan na magdudulot ng pagbabago sa atmospheric pressure. Ito ang magiging sanhi upang ang isda ay maging mas mahiyain at mahirap hulihin, maliban sa mga sandaling bumaba ang pressure bago ang ulan o kung mayroong maikling bintana ng kalmadong panahon.
Pero huwag susuko. Isang maliit na sikreto, ang pagiging handa at ang pag-angkop sa kondisyon ang susi. Lumabas kayo ng maaga, maging alerto sa mga pagbabago ng panahon, at huwag matakot na mag-eksperimento sa iba't ibang lalim at pain. Gusto kong makita ang inyong mga huli. Kaya mga kaibigan, ni walay huli, ni walay tinik. O sa Tagalog, walang huli, walang tinik. Naway maging masaya at mabunga ang inyong pangingisda. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe kung bago pa kayo sa channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng ating adventures. Ano ang plano ninyo para sa araw na ito? Saan kayo mangangati? Ibahagi ang inyong mga karanasan at tip sa comment section sa ibaba. Gusto kong marinig ang inyong mga kwento.